Yes, pagbati po, no? Mainit na pagbati sa lahat po na nagse-celebrate ng uh, inyong kaarawan, no? Ah, balita lang tayo, partner, no? Balik kulungan ng kwarenta y sais anyos na babae dahil sa nakuhanan na naman ng halos isang milyong halaga ng shabu nitong Sabado sa buy-bust operation sa Valenzuela City. Ayon kay Valenzuela Police Chief Police Colonel Nixon Cayaban, may record na ang nasa koting si alias Sheila noong twenty twenty-three pa. Matapos ang ilang buwan na paglilitis, nakalaya ang babae matapos ibasura ng hukuman ng kasong pagbebenta at pag-iingat niya ng illegal na droga na isinampa ng mga tauhan ng Station Drug Enforcement Unit. Pero nitong Sabado, na dakong alas kwatro bente ng hapon, kumagat muli sa buy-bust operation ng mga tauhan ng S D E U si alias Sheila ng pagbentahan ng shabu na nagkakahalaga ng fourteen thousand five hundred ang pulis na nagpanggap na buyer sa Padrigal Extension, Barangay Karuhatan na nagresulta sa kanyang pagkakadakip. Bukod sa markadong salapi, nakumpiska rin sa suspect ang, ah, one hundred forty grams na shabu na nagkakahalaga ng nine hundred fifty-two thousand pesos.
Ay, ako naman, partner, ha, meron akong
Kasong paglabag sa Section five at eleven under Article two of R A nine one six five ang isa sa panilalaban sa suspect sa Valenzuela City Prosecutor Office, no? Pahayag ni Northern Police District Chief Police Colonel Josepino Ligan, isa na naman itong malaking tagumpay sa paglaban sa iligal na droga. Nananatiling determinado ang Northern Police District na gawing mas ligtas ang lansangan ng CAMANAVA para sa lahat. Oh, di ba, partner?
ah, partner, ito ay uh, balitang Parañaque.
Yes, oh.
Ah, apat na raang illegal na dayuhan huli sa Parañaque. Arestado ang apat na raang illegal na dayuhan sa malaking raid ng Bureau of Immigration, B I, sa isang Pogo Style scam operation sa Barangay Tambo, Parañaque.
Yes, yes, oh.
Ayon kay B I Intelligence Chief Fortunato Manahan Junior Nako, di, kala ko ba, partner, eh, wala na itong Pogo, ha? Ayon kay B I Intelligence Chief Fortunato Manahan Junior, matagal nang minomonitor ang grupo sa sangkot na online scam laban sa mga binibiktima sa ibang bansa sa utos ni Pangulong Marcos Junior Paigtingin pa ng Bureau of Immigration ang kampanya laban sa illegal na aktibidad at ang mga nahuli ay sumasailalim sa proseso ng deportasyon.
Eh, tuloy pa rin. Yes.
Ang akala ko ba wala na yung Pogo?
Okay.
Eh, parang hindi naman na maubos yung Pogo, partner.
Hindi basta-basta masasawata yan, partner. Kung obserba mo, no, sa social media, especially sa mga ano, marami mga site na nagbibigay sila ng laro tapos, di ba, i- yun yung mga pogo, yung mga pasugalan, no?
Ano ba yung... Kaya nga eh. Hindi, hindi na naubos-ubos, partner, yung
Kaya bilang paalala po sa mga kababayan natin, no, sa mga kareforma, no, maging maingat po tayo, mapanuri po tayo, lalo't lalo sa social media.
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo T V Philippines, live.